O F W ka ba at nagtatrabaho para sa pamilya mo? Pero naisip mo na ba, paano kung biglang may emergency? Paano kung mawalan ka ng trabaho o magkasakit? Alam mo bang may insurance na pwedeng makatulong sa'yo at sa pamilya mo para hindi kayo maghirap kung may mangyaring hindi inaasahan? Ngayong araw, pag-usapan natin ang pinaka-importanteng insurance na dapat meron ang bawat O F W. Insurance number one, LifeInsurance. Para sa pamilya mo kung may mangyaring masama sa'yo, may lump sum cash na matatanggap ang beneficiaries mo para hindi sila maghirap kung wala ka na. Dapat at least sampung beses ng annual income mo para sapat sa expenses nila. Insurance number two, CriticalIllness Insurance. Alam mo ba na ang isang major illness tulad ng stroke o cancer ay pwedeng umubos ng milyon-milyong piso? Pwedeng wala kang kita habang nagpapagaling. Dito papasok ang insurance na magbibigay ng lump sum cash para sa medical bills at daily expenses mo. Insurance number three, IncomeProtection Insurance. Paano kung mawalan ka ng trabaho abroad? May emergency fund ka ba? May insurance na nagbibigay ng cash benefits kung hindi ka makapagtrabaho dahil sa sakit o aksidente. Kung gusto mong malaman kung anong insurance ang pinakaswak para sa'yo, may free checklist ako para sa'yo. Comment checklist sa baba at ipapadala ko sa'yo. O kung gusto mong magpa-consult, message mo lang ako para matulungan kitang pumili ng tamang insurance para sa'yo at sa pamilya mo. Lagi nating tandaan, hindi lang tayo nagtatrabaho para sa pamilya natin ngayon. Mas mahalaga ang kanilang future, kaya dapat may tamang proteksyon tayo. This is Grendelyn Ann Nunez, your O F W financial advisor, helping you SecureYourFuture. See you in my next video.